Yan. Pagdarabay sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Sobrang daming tao ngayon dito sa may Rose Garden. Ito yung Rose Garden na sinasabi nila. Yan. Eh, dito kasi yung annual na. Ngayong taon lang to eh. Dito lang nagawa yung Christmas Bazaar. You know? Christmas Bazaar dito ginawa. Dito sa may ano mismo, dito sa may ano, dito mismo sa may Rose Garden. Yun lang, yung mga roses dito dapat talaga mapangalagaan. Kasi punong-puno ng rose talaga rito. Baka matapak-tapakan lang sa dami ng tao na to. Mga pasaway, di ba? Yan. Daming tao. Rose Garden. Ngayon lang to eh. Last year wala naman to eh. Hindi ako sanay sa maraming tao talaga. Upload videos lang, kakabsat ha. Mga bunsoy, pinapakita ko lang. Kaya gaganda na aso. <laughs> Ganda ng mga aso. Haha. Sobrang daming tao rito, di ko kaya. Parang nabulabog tong Baguio City ngayon, ano, kasi pag ganito karaming tao. Nasanay na kami-kami lang eh. Mahirap din pag maraming turista talaga. Yan yung Rose Garden. Yan, Rose Garden. Oh, lipat ako sa kabila. Yun lang. Upload videos lang dito sa Rose Garden. Kakabsat, mga bunsoy. Ayaw ko, ba't ayaw pa kasi lang ilawan tong Burham eh. Dapat yan, nakailaw na tong kabila eh. Si Idol, yan pala. Si Brown, andyan si Brownman. Idol. Si Brownman, si Balance. Andyan si Boy Balance. Brad. <clears throat> Sure. Ah, balik tayo, Idol. Basta. <laughs> Okay lang. Tagal ko rin nawala eh. Kaya nga, umuwi muna ako sa Isabela. Tinawag ako eh. Pinauwi ako muna sa Isabela eh. <laughs> Kaya nga, tagal ko nawala. Yan. Ay, si Brownman, si Idol. Ito siya. Yan oh. <laughs> Dito ka na talaga? Di ka na mapupunta rin sa taas.
Oo, ay, ngayong December, dito ako eh.
Oo ba? Bihira ka na doon, no? Ha?
December, hanggang January.
December hanggang January ulit. Kontrata. Bagay, mas okay ka na rito. <laughs> Oo.
After doon, balik doon. Meron doon sa loob?
Ha?
Meron sa loob?
Ano?
Na mascot?
Ano? Wala.
Meron ba mascot?
May isa ako nakita, yung nakaputing malaki.
Ah, si ano? Baymax.
Oo. Si Boy Balance. <laughs> Si Boy Balance sa Kabsat.
Hindi ka babantay dito. Oh my God, RJ ko, kasali ka.
Yan o. Galing niya oh. Si Brown Man yan. Kakilala ko na yan.
May kaati mo.
Technique naman niya yan. Balancing act. Magaling siya mag-balance. May, paano siya umuupo, di ba? Hindi nyo nga alam saan siya umuupo. Paano yung ano niya, may balancing act talaga yan. May technique talaga yan paano niya ginagawa. Diba? Yan, si Brown Man. Ikot-ikot pa tayo. Ang dilim naman dito sa kabila. Wala pa, di pa nailawan dito sa Burnham Park. Dapat may ilaw na nga rito. Ah, may ilaw na rin ah. Teka. Ang dilim pa rin eh. Lipat tayo sa dito sa Burnham Park, kakabsat. Rose Garden yan, pinagalingan natin. Pero mas maganda last year, yung ilaw last year. Ewan ko lang, baka dagdagan pa nila to. Konting pailaw pa lang eh. Itong Burnham Park by night. Galing na tayo sa Rose Garden. Ito, mga magna-night boating siguro to mga to. Yan, mga magna-night boating dito sa Lagoon. Kulang nga sila sa ilaw last year. Ano pa lang, katapusan pala na November, punong-puno na ng ilaw rito eh. Na-delay yung ilaw dito sa Burnham Park. Taon na yung pailaw sa kabila. Burnham Park by night, kakabsat. Lakarin natin to. Agad doon lang sa kabila.
Kaya na siya dito sa mga wala pang 3 days.
Oh. Yo. Itong Burnham Park sa gabi.
Matangkad.
Kitang-kitang SM, oh. Well lighted. Paskong Pasko na sa SM Baguio. <coughs> Ang dilim dito.
Kuha mo ulit naman ito sa
Yeah, pailaw sa SM. SM Baguio, pailaw, oh. Pinapakita ko lang. Oh, mga pailaw doon sa SM Baguio. SM Baguio, upper, ano na kasi yan eh. Upper Session Road, yung lugar ng SM. Yan. Upload videos lang, oh. Marami pa nagbo-boating sa gabi. Marami pa nagbo-boating sa gabi, oh. Iikot pa tayo. Yung si Brown Man actually, matagal na yan eh. Isa sa mga original yan, yung nagbabalance kanina sa kabila. Doon dati ang pwesto niya, doon sa may taas. Doon sa may parte doon, sa may Prime Bank doon sa taas. Wala, parang mas gusto niya na rito. Daming kalaban doon eh. Diyan nga naman, solo niya, di ba? Burnham Park by night.
Yung bata. Binan ko. Diyan lang kayo ah.
Pag umaga rito, dami nagja-jogging, nagsusumba. Yan.
Kayo, ma'am.
<coughs>
Tapos ang mga nagpapatrol sa daan,
May pailaw sa kabila, ang ganda rin, no? Yan. Yeah, mahaba na itong live natin. Out ko na rin ito maya-maya. Tagal lang dulo, sa kabilang dulo. Makarating tayo sa kabilang dulo, patayin ko na. Oh, lipat ulit tayo ng ibang lugar.
Wala na, ay, mga nakaupo nga kami nila mama mo, oh.
Actually, malinaw to isang camera na to. Gamit ko dito sa Kabsat Macoy Vlog. Ang linaw. Oh, bagay, yung isa, i-revive ko talaga sa January. Yung original. Second account lang naman to. Yan. Yung Kabsat Mac Vlog. Full blast tayo doon sa January. Saka ito, pagsabay na natin. Second account ko lang naman to. Pero kailangan upload pages din dito para maka-live-live din tayo rito kung minsan. Yan. Enjoy, enjoy nyo lang ang Burnham Park sa gabi. You know.
Lapit na. Lapit na natin i-out. Lipat tayo sa kabila. 12 minutes din eh. Haba itong live natin ah. Haba itong upload videos natin ah. Yan lang yan. Basta kayo nag-enjoy. Wala pa, hindi pa naiilawan itong mga pailaw rito. Halos may mga pailaw na rito. Last year, aga rin ah. Masyadong maaga pa. Siguro mga December 16 pa nila bubuksan to. Yung mga pailaw rito. Sa kabila, oh, ilaw na ilaw na eh. Rose Garden. 40 minutes na upload videos, okay na, di ba?
Kasi tignan mo dito. Yung ko kay mama. Hawakan mo na, kuya. Hawakan mo na. Ang tigas ng ulo niya.
Yan, out na tayo kakabsat, mga bunsoy. Out na muna tayo. Salamat, bukas, mamaya ulit. Tingnan natin saan pa tayo makakapunta. Upload videos ulit. Bye-bye, salamat.